Muli siyang ginising ng pakpak sa bubong. Binuksan niya ang pinto at sa labas may nakatayong isang babae na tila kopya niya, ngunit mas matanda.
Milkyway Horror Stories. Andiyan na siya.
Magandang araw sa mga taga-subaybay ng ating page. Medyo marami lang naganap kaya napatagal ang ating upload. Sa mga bago sa page, maaari kayo mag-follow sa Milky Way Avenue dito sa TikTok, sa Facebook at YouTube naman ay Milkyway Horror Stories. Sa mga gusto namang magpadala ng kanilang mga kwento, maaari lamang mag-send sa email sa milkyway avenue zero seven at gmail dot com. Simulan na natin. Tahimik ang gabi sa liblib na baryo sa San Bartolome, Mindoro. Ang mga alon ng dagat ay marahang humahampas sa dalampasigan. At ang ihip ng hangin ay nagdadala ng malamig na simoy na parang may kasamang bulong. Sa dulo ng baryo, may isang maliit na bahay na yari sa kahoy at pawid. Doon nakatira si Auring, isang babae mula sa Capiz na lumipat sa Mindoro upang magsimula muli. Dalawamput pitong taong gulang si Auring nang unang lumapag sa Mindoro. Payat, maamo ang muka at laging nakayuko kapag nakikipag-usap. Ibinenta niya ang lahat ng ari-arian sa Capiz matapos mamatay ang kanyang ina, isang matandang babae na kilala sa kanilang baryo bilang mananambal. Sa loob ng maraming taon, itinanggi ni Auring ang mga chismis tungkol sa ina na may kakaibang kakayahan. Nakakagamot ng gamit ang orasyon, ngunit may mga gabi raw na nakikita itong naglalakad sa kakahuyan ng walang ilaw.
Gusto ko lang ng tahimik na buhay,
sabi ni Auring sa sarili habang binabaybay ang kalsada papunta sa bagong bahay. Wala siyang pamilya, wala ring kaibigan na dala. Ang tanging laman ng kanyang kahon ay damit, isang lumang libro ng orasyon at isang pirasong bote na may lamang tuyong dugo. Relic ika nga ng kanyang ina, ayon sa kapitbahay sa Capiz. Madaling napalapit si Auring sa mga taga-baryo. Tahimik siya ngunit masipag. Madalas tumulong sa mga kapitbahay kapag may anihan o piyesta. Lalo siyang naging kaibigan ni Aling Minda, isang matandang hilot sa baryo. Magaan ang kamay mo, Auring, sabi ni Aling Minda isang hapon habang tinuturuan siyang maghilot. Parang may lahi ka ng manggagamot. Ngumiti si Auring.
Baka po mana lang sa nanay ko.
Sagot niya, ngunit sa loob-loob niya, alam niyang may tinatago siyang isang hiwagang hindi niya lubos maipaliwanag. Noong bata pa siya, madalas siyang managinip ng mga pakpak na dumadampi sa bubong. May mga gabing nagigising siya na may dugo sa labi at hindi niya alam kung saan galing. Akala niya noon ay bangungot lamang, ngunit ngayon nang nasa Mindoro siya, muling bumabalik ang mga panaginip, mas malinaw, mas totoo. Isang gabi, habang nag-iigib ng tubig sa poso, napansin niyang malamig ang paligid kahit tag-init. Sa dulo ng kakahuyan, may aninong gumagalaw, maliit sa una, ngunit biglang humaba ang, na parang may pakpak. Napaatras siya.
Baka paniki lang.
Bulong niya sa sarili. Pero nang humarap siya muli sa poso, may narinig siyang pabulong na boses.
Auring!
Tumigil ang mundo niya. Ang tinig ay parang galing sa loob ng hanging malamig, malambing at pamilyar.
Sino ka?
Tanong niya, nanginginig. Wala nang sumagot. Ngunit naramdaman niyang may malamig na hangin na dumampi sa batok niya. At sa sandaling nagdilim ang kanyang paningin, mula ng gabing iyon, nagsimulang magbago si Auring. Hindi na siya madalas makita sa araw at mas gusto niya maglakad tuwing gabi. Ang mga alagang manok ni Aling Minda, isa-isang nawawala. May mga bakas ng paa malapit sa kulungan, mga yapak na parang sa tao, ngunit mahaba ang kuko. May aswang sa baryo! Bulalas ni Mang Ido. Isang umaga. Kagabi, nakita ko sa puno ng mangga. Parang babae, may pakpak. Napatingin si Auring sa kanila habang bumibili ng bigas.
Baka tiktik lang po.
Aniya, nangingiti ng pilit, ngunit napansin niya nakatingin sa kanya si Aling Minda. Matalim, parang may alam. Kinagabihan, hindi mapakali si Auring. Nakaupo siya sa harap ng salamin. Hawak ang lumang bote ng dugo ng kanyang ina.
Totoo ba ito, inay?
Bulong niya.
Ako ba talaga ang susunod?
Sa salamin, napansin niyang nagdilim ang kanyang mga mata. Unti-unting nagiging pula. Nahulog ang bote sa sahig at ang sandaling iyon, narinig niyang muli ang boses ng hangin.
Hindi ka makakatakas sa dugo mo.
Nahulog si Auring sa sahig, nanginginig, habang unti-unting sumasakit ang kanyang likod. Pakiramdam niya ay may tumutubong mga matutulis na buto na makikirot. Hanggang sa marinig niya ang pag-iyak ng kambing ng kapitbahay. Wala na siyang maalala tapos noon. Kinabukasan, natagpuan ang katawan ng kambing, wasak-wasak, walang dugo, parang sinipsip. Ang mga taga-baryo ay nagsitipon sa kapilya. Aswang to! Sigaw ni Mang Ido. At bago nagsimula to, dumating si Auring. Tahimik si Auring habang naririnig ang mga bulungan. Ngunit sa likod ng kanyang isip, may mga alaala siyang bumabalik. Ang ina niyang nakaupo sa tabi ng apoy, humuhuni ng dasal habang may hawak na maliit na banga ng dugo.
Auring, anak,
Naaalala niyang sabi nito noon.
ang dugo natin ay hindi sumpa. Ito ay proteksyon. Pero kapag pinigilan mo ito, siya mismo ang kakain sa'yo.
Sa gabing iyon, muli siyang ginising ng pakpak sa bubong. Binuksan niya ang pinto at sa labas, may nakatayong isang babae na tila kopya niya, ngunit mas matanda. May mapulang mata at matatalim na ngipin.
Ako ang dugo mo.
Sabi ng babae.
Ako si Auralia, ang unang lahi ng ating pamilya.
Hindi makagalaw si Auring.
Hindi ako katulad mo.
Sigaw niya. Ngunit ngumiti lamang si Auralia.
Ang gutom ay darating at kapag dumating iyon, hindi mo na magagawang lumaban.
Biglang nagdilim ang paligid at nang magkamalay si Auring, nasa gitna na siya ng kakahuyan. May dugo sa kanyang mga kamay. Kinabukasan, nagpunta si Aling Minda kay Auring. May dapat kang malaman, iha, sabi ng matanda. Ang lugar kung saan nakatira ka ngayon, dati ring tinitirhan ng isang babae mula sa Capiz. Ang pangalan niya ay Auralia, aswang daw. Napanganga si Auring.
Pero yun ang pangalang narinig ko kagabi.
Napatingin si Aling Minda sa kanya, halatang natatakot. Kunin mo ito, iha. Sabay abot ng maliit na krus na bakal. Isuot mo. At kapag nararamdaman mong may gustong lumabas sa loob mo, manalangin ka.
Ngunit sa gabing iyon, hindi na nakayanan ni Auring. Dumating ang matinding gutom. Hindi gutom sa pagkain, kundi sa dugo. Ang kanyang balat ay unti-unting nagbago. Nagdilim at ang mga kuko'y humaba na parang patalim. Sa salamin, may nakita siyang nagiging ibang tao siya. Isang halimaw na kagaya ni Auralia. Tumakbo siya sa labas, umiiyak habang naririnig ang sigaw ng mga tao.
Aswang!
Aswang! Si Auring ang aswang!
Si Auring ang aswang!
Pinalibutan siya ng mga lalaki na may hawak na itak at sulo. Ngunit bago siya maabutan, isang malakas na hangin ang tumama sa kanila. Nakita nila, Minda mula sa malayo si Auring. Tumalon sa kakahuyan at biglang nawala sa dilim. Lumipas ang tatlong buwan. Tahimik muli ang San Bartolome. Wala nang nawawalang hayop at inakala ng lahat na tapos na ang sumpa. Ngunit minsan, kapag gabi ng kabilugan ng buwan, naririnig pa rin ng mga tao ang pagaspas ng pakpak sa may dalampasigan. Isang araw, isang batang lalaki ang pumunta sa bahay ni Aling Minda. May dalang sako ng niyog.
Nay, may babae po sa tabing dagat. Tingin ko si Auring po yun.
Agad nagtungo si Aling Minda sa lugar at doon nakita niya si Auring nakaupo sa bato, payapa at nakatingin sa dagat. Auring! Tawag ni Aling Minda. Dahan-dahan. Buhay ka pa pala, anak. Ngumiti si Auring, mahina.
Oo, Nay. Pero hindi na ako dati. Tinanggap ko na ang dugo ko. Pero hindi ibig sabihin noon ay halimaw ako.
Lumapit si Aling Minda, nangingilid ang luha. Anong ibig sabihin mo, anak? Tumingin si Auring sa kanya at sa mga mata nito ay may kumislap na pula.
Minsan ay tinatawag nilang halimaw ay tagapangalaga lang ng balanse. Ang dugo namin ay hindi para pumatay, para protektahan.
Napasigaw si Aling Minda nang biglang humangin at nagdilim ang langit. Sa isang iglap, naglaho si Auring at tanging isang pakpak na itim ang naiwan sa bato. Sa tabi nito ay may maliit na bote ng dugo, parehong bote na iniingatan niya noon. Simula noon, may mga kwentong kumakalat sa baryo kapag may batang nagkakasakit, biglang gumagaling matapos may dumalaw na babaeng nakaputi sa gabi. Kapag may nawawalang tao sa bundok, laging may nakakakita ng aninong may pakpak sa itaas ng puno. Ngunit walang nakakaalam kung totoo pa bang buhay si Auring o isa na siyang nilalang ng gabi. Pagkaraan ng maraming taon, dumalaw ang isang mananaliksik mula sa Maynila sa San Bartolome upang pag-aralan ang mga alamat ng aswang.
Narinig ko po na dito sa baryong ito may babaeng mula ang Capiz na pinaniwalaang aswang. Sabi niya sa matandang babae sa tindahan. Auring po ang pangalan. Tumango ang matanda. Si Aling Minda na ngayon maputi na ang buhok. Oo, si Auring. Pero hindi mo na siya kailangang hanapin. Hmm, bakit po? Ngumiti si Aling Minda mahina. Dahil minsan, pag sobrang gusto mong hanapin ang dilim, siya mismo ang lalapit sa'yo. Lumabas siya ng tindahan at sa di kalayo ay nakita niyang may babae sa ilalim ng punong mangga. Mahaba ang buhok, nakaputi, nakatingin sa kanya. Nang kumurap siya, nawala ito. Ngunit naramdaman niyang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok, kasabay ng bulong na tinig.
Ang dugo ay buhay at buhay ako.